Magandang araw po, mga kapatid. Kumusta po kayo? Welcome po to my another video. Tatalakayin ko po yung pangsyam. Pangsyam na mga bagay na dapat nating iwasan. Both po to para sa mga naglilingkod sa Panginoon at saka sa hindi, kasi nga babasahin ko. <clears throat> Ito pa rin sa Kawikaan 23 ng Kawikaan, verses 10. So, babasahin ko po. Katulad din po ito nung nabasa ko na na video, nakaraang video, katulad may kahawig po sila yung may tungkol po sa pagbabago ng ano po, hangganan ng property line o lupa. Yun po, nandito po yun sa ano, sa verses 28 po ng Kawikaan, ng 22 ng Kawikaan ng verses 28. So nandun po yung ang sinasabi lang doon, huwag mong babaguhin ang hangganang itinayo. Ito ay nilagay doon ng ating mga ninuno. So yun po yung pang-apat na bagay na dapat nating iwasan. Dito naman sa pangsyam, may parang similarity po sila. Ang kaibahan lang po nila is yung agawan mo ng lupa, yung mga orphan po, <clears throat> yung mga ulila. So, babasahin ko po sa verses 10 ng Kawikaan 23. Huwag mong babaguhin ang hangganang matagal nang nakalagay, ni sasakupin ang lupa ng mga ulila, sapagkat ang tagapagtanggol nila ay makapangyarihan at siya ang iyong makakalaban. So mabigat po yan. Tagapagtanggol po yung ang ano po ang sinasabi diyan. So ibig sabihin po niyan, ang Diyos po yan. Kasi nga nakasulat sa kasulatan niya na poprotektahan niya ang mga ulila ng Diyos. So andito po, sa English po, sinabi po dito, "Never move an old property line or take over land owned by orphans. The Lord is their powerful defender and He will argue their case against you." So mabigat po yan.
Mabigat pong kalabanin ang Diyos. So, walang ganun po kasi nga imposibleng mananalo ka. Kasi nga Diyos yung kalaban mo. So, wag mong gawin, hindi natin dapat gawin to, mga kapatid, kasi nga ibang usapan na to. Diyos ng kalaban mo dito. Di po ba? Kasi nga <clears throat> sa ikaapat na mga bagay na dapat nating iwasan na sinasabi ko, na binasa ko. So, sinabihan tayo na wag nating babaguhin yung hangganan. So, dito naman sa ikasyam, kagaya pa rin ng dati, hindi mo babaguhin yung hangganan, tsaka may kasunod pa siyang ano, sinabi na huwag mong aagawin ang lupa ng mga ulila kasi nga ang Diyos na yung ang magiging kalaban mo dyan. So, at saka di mo alam kung ano ang magagawa ng Diyos. So, never nating gagawin po yan, mga kapatid. Para sa mga naglilingkod po sa ating Panginoon. So, hindi tayo, I'm sure naman po, no, hindi tayo gahaman po sa mga ganyang bagay kasi nga mga bagay lang yan sa sanlibutan kung saan eh hindi naman mapapasa atin kasi nga, di ba, may hangganan yung buhay natin po. So sana po ay naiintindihan po ninyo yon. Kasi nga may mabigat na kalaban ang Panginoon po. So wag tayong magtangkang agawan yung mga ulila kasi ibang usapan na yan. So I hope po may natutunan tayo sa binasa ko ngayon at sana po ay nakadagdag po sa inyong kaalaman at magagamit po natin po sa pang-araw-araw nating gawain sa ating loob ng bahay. So magpasalamat po tayo sa Diyos dahil dito. Kasi nga binigyan tayo ng kaalaman, karunungan na galing sa Kanya na hindi maaagaw kahit kanino, hindi mananakaw, hindi inuuod, hindi kinakalawang. So ito yung mga bagay na yun, mga banal na bagay na bigay ng Diyos sa atin po. So, salamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig po sa video kong to. Sana po ay nakadagdag po ito ng kaalaman po ninyo. Lalong-lalo na po sa aking mga followers, salamat po sa inyo. So, kita-kits tayo sa susunod kong video bukas at salamat sa inyong lahat. Bye-bye.